Good news para sa players at fans ng Ateneo Blue Eagles. Sure ball na kasing sa Blue Eagles pa rin maglalaro ang star player ng Ateneo Juniors basketball team na si Kiefer Ravena. Saksi si Mark Zambrano.
Yun nga siguro nasabi ko na sa Facebook, sa internet. Pero yun nga, coming from me, I'll stay na nga for Ateneo and play for Ateneo this coming season 74 sa UAAP.
Tuluyan na nakahinga ng maluwag ang buong Ateneo community kasunod ng paglabas ng desisyong ito ni Kiefer Ravena, ang itinuturing na pinakamagaling na basketball player sa juniors level sa UAAP. Ilang buwan din kasing umikot ang balitang may mga alok sa tinaguriang The Phenom na maglaro sa Amerika. Bukod pa sa posibilidad na alokin din siya ng iba pang unibersidad sa bansa. Ang coaching staff ng Blue Eagles ang pinakamasaya sa balitang hindi lilipad sa ibang koponan si Ravena, na 4 na taong inalagaan ng Ateneo High School.
It definitely was a pleasant development having Kiefer stay at Ateneo. We're looking forward to him being part of the program for the next 5 years and, of course, keeping the Ateneo team very competitive for the next 5 years.
Ang fans ng Blue Eagles, hindi rin maitago ang excitement sa desisyon ni Ravena.
I'm very relieved kasi it took a long time for him to think which college to go to. Pero I'm happy he went to Ateneo na.
Feeling ko magkaka-adjustment for a while, pero Kiefer Ravena yun, wala namang ganun-ganun sa kanya. Sandali lang yun. Bandang huli, championship na naman yun. Tuloy-tuloy, 4-peat.
Star player si Ravena ng Ateneo Junior Basketball Team na Blue Eaglets nang makamit nila ang tatlong magkakasunod nilang kampyonato sa UAAP na ang huli ay nakuha sa Season 73 noong nakaraang taon. Sa kanyang huling taon sa juniors, nagtala si Ravena ng pinakamataas na scoring record sa UAAP junior level na 20 puntos kada laro. 51% ng mga tira niya ang asintado, habang nakapagtala siya ng 5.5 rebounds, 5.2 assists at 2.6 steals sa loob ng halos 25 minutes of play. Makakasama ni Ravena sa papasok na UAAP season ang 6'11" center na si Greg Slaughter na dating naglaro sa national basketball team. Ako si Mark Zambrano, ang inyong saksi.